Aries, ang idadasal, ang mga pahiwatig ng gumagabay para sa iyo ngayong araw ay paalala na ang iyong kabaitan ay isang mahalagang katangian. Ngunit mag-ingat, sapagkat maaaring may mga taong susubok sa iyong pasensya. Huwag hayaan na ito'y makapagpabago sa iyong magandang asal, maglaan ng oras sa masusing pag-iisip bago magdesisyon, lalo na kung ito'y makakaapekto sa iyong mga mahal sa buhay o mga kasamahan. Huwag magpadalos-dalos at tiyakin na lahat ng gagawin ay may maayos na pagkakaunawa. Amen. Taurus ang idadasal ngayong araw, ang pahiwatig ng gumagabay ay nagbibigay diin na pagtuunan ng pansin ang kailan-awan sa mga usapan lalo na kung may kinalaman sa pera. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala sa iba, lalo na sa mga bagay na may kaugnayan sa pinansyal. Bukod dito, unahin ang pangangalaga sa iyong kalusugan, bigyan ng sapat na pahinga ang iyong katawan at alagaan ang iyong sarili upang manatili kang malusog at handa sa anumang hamon. Amen. Gemini, ang idadasal ay, ang paalala ng gumagabay ngayong araw ay huwag hayaan ang galit o hindi pagkakaunawaan na maging hadlang sa maayos na pakikipag-usap, lalo na sa iyong pamilya. Maglaan ng oras upang makinig ng mabuti sa kanilang mga saloobin at may sensinang pag-usapan ang anumang alitan. Ang pagkakaroon ng malinaw at bukas na komunikasyon ay makakatulong upang magbuo ng mas matatag na relasyon. Tiyakin na ang bawat salita ay puno ng malasakit at pag-unawa. Amen. Cancer, ang idadasal ngayong araw, ang pahiwatig ng gumagabay ay nagpapaalala na mag-ingat sa anumang plano ng paglalakbay, siguraduhin lahat ng bagay ay maayos na nakahanda upang maiwasan ang anumang abala. Sa pagtulong naman sa iba, unahin ang iyong pamilya, lalo na ang iyong mga magulang at kapatid. Ang pagpapamalas ng pagmamahal at malasakit sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at kapayapaan sa iyong puso. Amen. Leo, ang idadasal ay ang paalala ng gumagabay ngayong araw ay manatiling maingat sa pakikitungo sa mga usaping pinansyal. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon lalo na kung may kaugnayan ito sa pera. Bukod dito, alagaan ang iyong kalusugan, siguraduhin makakahanap ka ng oras upang magpahinga at mag-relax. Ang malusog na katawan ay mahalaga upang maharap mo ang bawat hamon ng araw ng may sigla at lakas. Amen.
Virgo, ang idadasal ngayong araw, ang pahiwatig ng gumagabay ay nagtuturo sa iyo na maglaan ng oras upang may sensinang magplano para sa iyong kabuhayan. Ang maayos na pagpaplano at tamang pagkilos ay magdadala ng tagumpay. Bukod dito, sikapin mong panatilihing masaya ang iyong damdamin. Ang positibong pananaw sa buhay ay magdudulot ng magagandang oportunidad at mas malawak na pangunawa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Amen. Libra, ang idadasal, ang pahiwatig ng gumagabay para sa iyo ngayong araw ay maging alerto at mapanuri sa mga taong nakakasalamuha at mga ginagawa mo. Sikapin mong magkaroon ng malinaw na pag-iisip at huwag magpadalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala. Bukod dito, alagaan ang iyong emosyon, panatilihin ang pasensya sa mga sitwasyon upang maiwasan ang pagkagalit o hindi pagkakaunawaan. Ang mahinahong pakikitungo ay magdadala ng kapayapaan. Amen. Scorpio, ang idadasal ngayong araw, ang paalala ng gumagabay ay mag-ingat sa mga tukso na maaaring magdala ng problema sa iyong buhay. Huwag hayaang magpadala sa mga bagay na maaaring magdulot ng pagsisisi, tulad ng walang saysay na paggastos o mga alok na mapanlinlang. Maging matalino sa paggawa ng desisyon at tiyaking lahat ng kilos ay pinag-isipan ng mabuti. Sa larangan ng pag-ibig, pahalagahan ang katapatan at respeto. Amen. Sagittarius, ang idadasal ang mga pahiwatig ng gumagabay para sa iyo ngayong araw ay nagpapaalala na alagaan ang iyong kaligtasan lalo na kung ikaw ay may balak maglakbay. Siguraduhing maayos ang lahat ng preparasyon upang maiwasan ang anumang abala o panganib. Bukod dito, bigyang pansin ang iyong mga gawain sa hanap buhay. Ang pagiging masipag at responsable ay magdudulot ng magagandang resulta para sa iyong kinabukasan. Amen. Capricorn, ang idadasal ngayong araw, ang pahiwatig ng gumagabay ay nagpapaalala na maging maingat sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na kung may kaugnayan ito sa pagpirma ng mga dokumento o kasunduan. Siguraduhing nauunawaan mo ang bawat detalye bago ito tanggapin. Bukod dito, alagaan ang iyong kalusugan, bigyan ang sarili ng oras upang magpahinga at huwag balewalain ang mga senyales ng pagkapagod. Amen.
Aquarius ang idadasal, ang mga pahiwatig ng gumagabay para sa iyo ngayong araw ay nagsasabing maglaan ng oras upang pag-isipan ng mabuti ang iyong mga plano, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa iyong pamilya at kabuhayan. Ang maingat na pagpaplano ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga layunin. Bukod dito, panatilihing masaya ang iyong damdamin sa pakikisalamuha sa iba. Ang pagiging positibo ay maghahatid ng magagandang oportunidad. Amen. Pisces, ngayong araw, ang paalala ng gumagabay ay mag-ingat sa mga tukso, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pag-ibig o hindi kinakailangang paggastos. Sikaping maging praktikal at alamin ang tunay na halaga ng mga bagay bago magdesisyon. Sa pakikitungo sa mga anak o miyembro ng pamilya na may sariling pamilya na, magpakita ng pag-unawa at malasakit, ang pagbibigay ng suporta ay magpapalakas ng inyong ugnayan. Amen.